So yun na nga, for today's video ay magmamalas na naman ako din sa may dagat. Hindi, yun na nga at mangingilaw na naman ulit ako. Mm-mm. Kasama ko nga pala si Papa at saka si Mama. Mangingilaw kami ng balatan, isda, kahit ano, kahit anong pwedeng kunin sa dagat, kahit baga bato ay, aba, <laughs> ay pati naman ay bato ay dinamay. So yun na nga at kalmado naman ang dagat, kaso nga lang ay makulimlim. Mm-mm. Wari ko'y aray uulan, pero okay lang naman at may bubong naman ang aming bangka. So yun na nga at si Mama naman ay todo di kwento din ay with action pa yaan. <laughs> Ay ganun talaga ang mga matanda, no? Pag nagkukwento talagang hindi makukontento ng kwento lang ay talagang dapat ay may action. Mm-mm. Matanda pati ay iya baka magalit. Hindi po, joke lang. At yun na nga at nakarating na kami sa aming nga patutunguhan. Maglalaglag na nga pala sana si Papa ng angkla diyan kaso ay bigla siya napatigil dahil nga biglang lumakas ang alon at umikot yung bangka. Hindi ko na nga lang na-video at ako'y busy-busy sa pakipag-chat sa kanya na sa una lang naman magaling. Ay iya! Yun na nga, sabi ni Papa ay parang lumindol baga. Siguro yung mga mag magnitude seven. <laughs> Ay iya, huy, ang lakas noon. Di yun na nga, kasi nga umikot talaga yung bangka namin kanina. Ako nga ay medyo nagulat din ng kauntian. Dahil nga ay taib pa naman at saka maliwanag pa, ay kumain na muna kami para mamaya kapag namin nangilaw ay bay dire-diretso na. Hindi ko na nga pala ibinidyo ang pagkain ko kasi nga pag-usapang pagkain ay talaga nalilimutan ko ang cellphone. Huy, talaga ba? Iba talaga kapag nasa dagat ka eh, no? Itutubog mo na lang yung pinggan na pinagkainan mo ay sa dagat eh. Ayun, hugas na. O, di ba? Para sa mga tamad maghugat. Hugas diyan. Ay, iyan, nauutal na pati. Ganun talaga siguro kapag sarili mo yung pinapatamaan mo ay, eh, no? So yun na nga at medyo dumidilim na kaya naman ay di kami ay nagyak na ni Mama para kami ay makapangilaw na. Yun na nga at may nakita nga agad ako ditong kasag oh. Medyo malabo nga lang yung tubig kaya hindi masyadong makita. Buti pa yung mga kasag no, mga friendly kasi ang dali nilang hulihin. Meron na nga rin pala ako nahuli din na balatan o sea cucumber. Bali may dala nga din pala ako dyan Zonrox para pagkatapos ko mangilaw ay diretso laban na. Hindi, ginagamit ko kasi yun sa, dito sa dagat kapag uh, lumakas ang hangin, ay di, di ba, siyempre kikiraw yun, ibiwisik yun sa dagat kasi yun ay may lamang mantika. Di para lalantap ba ang dagat ba? Para ba iba, explain ba yun ah? Basta gayon. Di yun na nga para kuminis ang dagat or luminaw.
Okay.
At yun na nga may nakita rin ako dito napaka-cute na pusit, parang ako lang ah, huy, pilingon. Yun nga at dinampot ko nga siya pero hindi ko naman talaga siya huhulihin kasi nga ay maliit pa, baka ako'y paghanapan pa ng nanay ni Re. So yun na nga at may nakita rin ako dining isda, ay di hinuli ko na, maigi rin iprito at ulamin. At yun nga nahuli ko naman, aba lang naman ay pag hindi mo pa naman nahuli yan ay sa babaw niyan ay napakaduling mo naman. Hinuli ko na kahit maliit pa at ito namang ganitong isda ay hindi naman talaga naglalalaki. Tingnan nyo nga naman at nagkukulupog pa, akala may makakatakas pa ay. At nagdadabog pa nga nung ilagay ko sa timba. Ay aba, akala may kung sino. Habang nangingilaw nga ako ay bigla pa man ding umulan, ay napakaswerte ko naman talaga. Pero kahit umulan pa yan ay wala makakapigil sa akin kahit bumagyo ka pa, abay wag naman. At nung maranasan man din namin na inabot kami ng habagat dito sa dagat, ay nako, ay tulog man din kami din sa bangka, magdamag. Gawa ng yan lalaki nga ng alon, ay kulang pa ang bangka namin ay tumaob nun. At saka yan lakas din ng kulog at kidlat, ay kulang na lang ako tumago din sa ilalim ng bato ay. Buti na nga lang at kahit papaano ay bumagyo man o umaraw ay may nahuhuli pa rin kami kahit paunti-unti na balatan. Kasi nga ito talagang pinagkakakitaan namin dito at saka yung pangingisda. Ay pag ganito nga namang malakas ay talagang wala naman kami ibang hanap buhay. So kaya nga ay thankful pa rin kami kay God kasi nga ay kahit papaano ay di may nakukuha pa rin kami.
Kasi nga kapag ang yun talaga mahirap dito sa probinsya eh, pag kulo ng dagat, kulo din ang sikmura. Pero minsan baka ay kabag lang yun. Pero yun na nga at ako'y tinawag na ni Papa at talaga namang malakas na ang ulan na hindi na makita kasi lumalabo ang tubig. Eh anong kaya yabang ko pa naman kanina, sabi ko ayos lang pag umulan. Ayun naman pala ay hindi nga pala makikita ang uh, batuhan kapag uh, umuulan kasi nga na, lumalabo ang tubig at kumikiraw kahit anong wisik mo ng mantika ay walang paglinaw ari. Ay di ako rampot lang ang nahuli namin ay iyan, lugi pa sa gasolina.